Magandang araw mga bata! Ang ating aralin sa Filipino ay pagsagot sa mga tanong matapos basahin ang mga kwento. Sa aralin na ito, layunin natin ang makapagbigay ng kasanayan sa pagsagot sa mga tanong matapos basahin ang mga kwentong kathang isip gaya ng pabula, maikling kwento, alamat, tekstong hango sa tunay na pangyayari, talambuhay, tekstong pang-impormasyon, o tula. Tara, sabayan niyo akong basahin at unawain ang pangungusap. Ano kaya ang ibig ipahiwatig nito? Itinapon mong basura sa ilog ay babalik sa iyo. Batay sa pagpipilian, ang sagot ay C. Ang basurang itinapon mo sa ilog ay magbabara at magpapaapaw ng tubig at lahat ng basura ay babalik sa'yo. May babasahin akong kwento. Handa ka na bang makinig? Ang pamagat nito ay Baha. Ito ay isinulat ni Maria Luisa Lining. Si Rumi ay mahilig magtapon ng kalat kahit saang lugar. Nagbara ang kanilang kanal dahil sa kalat na kanyang itinapon. Isang gabi, habang siya ay mahimbing na natutulog, bumuhos ang malakas na ulan. Ang kalat na kanyang itinapon ay pumasok sa kanilang bahay. Nagulantang siya sa mga pangyayari. Nagsisi siya na kung hindi siya makalat, hindi babaha sa kanilang lugar. Pagkahupa ng baha, agad siyang tumulong sa paglilinis ng kanilang bahay at ng kanilang barangay. Mula noon, hindi na nagkalat si Rumi. Heto ang mga tanong batay doon sa narinig mong kwento. Unang tanong, ano ang pangalan ng pangunahing tauhan sa maikling kwento? A. Rim. B. Rima. C. Rumi. D. Rama. Kung ang pinili mong sagot ay Rumi, letter C, tama ka. Pangalawang katanungan, ano ang katangian ng pangunahing tauhan sa maikling kwento? A. Mahilig siyang mag-ayos ng kanyang mga gamit. B. Mahilig siyang magtabi ng kanyang mga kalat. C. Mahilig siyang magkalat sa kapaligiran. D. Mahilig siyang magtapon sa tamang lugar ng kanyang kalat.
Batay sa ating napakinggang kwento, ang tamang sagot ay mahilig siyang magkalat sa kapaligiran. Pangatlong katanungan, bakit bumalik sa kanilang tahanan ang mga kalat na itinapon niya? Pagpipilian, A. Dahil maayos niyang naitapon ang mga kalat. B. Dahil kung saan saang lugar siya nagtatapon ng kalat niya. C. Dahil ang kanyang mga kalat ay nasa tamang lalagyan. D. Dahil nasa maayos na lagayan ang mga kalat niya. Kung ang pinili mong sagot ay B, dahil kung saan saang lugar siya nagtatapon ng kalat. Tama ka. Pang-apat na tanong, paano naipakita ng pangunahing tauhan ang kanyang pagsisisi? Pagpipilian, A. Tumulong siya sa paglilinis ng kanilang barangay. B. Pagkalinis ng paligid ay muli siyang nagtapon ng mga kalat. C. Nagdasal siya na wag nang bumaha muli. D. Humingi siya ng tawad sa kapitan ng barangay. Alin kaya ang tamang sagot? Batay sa ating napakinggang kwento, ang sagot ay tumulong siya sa paglilinis ng kanilang barangay. Panglimang katanungan, ano ang aral na napulot mo sa maikling kwento? Pagpipilian, A. Ilagay sa plastik ang mga basura at itapon sa kanal. B. Imisin ang mga kalat sa loob ng bahay at ilagay sa kalye. C. Itapon sa tamang lugar ang mga kalat. D. Hindi baling makalat sa loob ng bahay at sa labas ng bahay. Ang tamang sagot ay C. Itapon sa tamang lugar ang mga kalat natin. Upang lubos na maunawaan ang isang kwento, may mga mahalagang impormasyon ang dapat nating tandaan. Okay. Ang mga tanong tungkol sa pangyayari tulad ng mga sumusunod. Sino? Kapag ang tanong ay nagsisimula sa sino, ito ay tungkol sa tao. Dapat ang sagot mo ay pangalan ng tauhan sa kwento.
Kung ang simulang tanong ay ano, ang dapat mong isagot ay bagay o di kaya'y pangyayari na naganap sa kwento. Kung ang tanong naman ay nagsimula sa saan, ito ay nagtatanong tungkol sa lugar. Kaya pangalan ng lugar ang iyong isasagot kung saan naganap ang kwento. Ang tanong naman na nagsisimula sa kailan, ito ay tungkol sa petsa ng kwento, kung kailan ito naganap. Ang tanong na paano, ito naman ay nagtatanong ng pamamaraan. Ang bakit ay nagtatanong ng dahilan. Kaya kapag ang tanong ay nagsisimula sa bakit, ang dapat mong isagot ay dahilan. Pakinggan nyo ang babasahin kong kwento o maikling kwento. At sasagutin nyo ang tanong ng pasalita. Handa ka na bang makinig? Okay. Naghahanda ng tanghalian ang nanay mo. May sitwasyon akong babasahin at sasagutin mo ng pasalita ang katanungan. Handa ka na bang makinig? Naghahanda ng tanghalian ang nanay mo. Inilabas niya sa plastic bag ang pinamili niyang mga sangkap ng inyong ulam. Binalatan niya ang mga gulay at iba pang sangkap na nakabalot sa papel. Inutusan ka ni nanay na itapon ang mga balat ng gulay, plastic at papel. Ito ang tanong. Anong pagsasanay ang iyong isasagawa sa pagtatapon ng basura upang mapangalagaan ang kalikasan? Pwede mong bigkasin ang iyong sagot. Pwede mong i-post ang video para mabigyan ng pagkakataon ng iyong sarili na sagutin ang tanong. Ang aking sagot sa tanong mula sa napakinggang sitwasyon, kailangan nating isagawa ang Okay, paghihiwa-hiwalay ng basura. Kailangan nating itapon ang basurang nabubulok sa basurahang nabubulok. At ang mga plastic ay ihiwalay natin sa mga basurang nabubulok. Pwede natin itong pakinabangang muli o di kaya'y gagawin nating kalakal at ebenta. Ang papel naman ay okay, hiwalay din natin doon sa nabubulok at plastic. Bakit kaya? Kasi ang mga papel ay maaari nating gamitin muli. O di kaya'y pwede na rin nating gawing kalakal at ebenta. Sa pamamaraang ating naisip, mapapangalagaan natin ang ating kalikasan. May babasahin akong tula. Kailangan niyong pakinggan dahil pagkatapos nito, merong mga katanungan na ba- dapat niyong sagutin. Ang pamagat ng tula ay Ang Mga Gulay at Prutas. Ito ay isinulat ni Maria Luisa Lining. Handa na bang makinig? Sa ating bakuran, mga prutas at gulay ay matatagpuan. May santol, atis, kaimito, at mangga. Balimbing, bayabas, saging at papaya. Talong, okra, sitaw, kalabasa. Kamatis, pechay, upo at mustasa. Sa ating katawan ay nagpapasigla. Ito ang mga tanong na kailangan nating sagutin. Ngunit, kumuha muna ng inyong lapis at papel o di kaya yung assignment notebook nyo. Kopyahin muna ang mga tanong at lagyan ng sagot. Unang tanong, ano-ano ang mga prutas ang binanggit sa tula? Pangalawa, paano nakatutulong ang pagkain ng prutas at gulay sa ating katawan?